Hello! Welcome to my vlog, Jocelyn Prochina Mix. Ito na yung part two ng septic tank namin. Ito na yung ano, yung yan, yung tatapusin na namin ito. Natagalan ito kasi ano, yung baha dito sa amin, matagal din na, na nawala yung baha. Babalik-balik, kaya natagalan yan sa paggawa. Ngayon, tapusin na namin yan. Yan na yung ano, nilagyan na yan sa ilalim ng kahoy na two by two. Tapos yung nilagyan na sa ibabaw ng plywood. Tapos, yan, yan, may manok pa. <laughs> Amin yan. Tapos, yan. Uh, yung plywood na yan, binili namin yan. Makapal yan. Para ano, para forma ng takip sa septic tank. Yan. Yan na yung asawa ko. Siya lang ang gagawa niyan. Ah, uh, yun oh. Na sinusukat-sukat niya yan. Yan. Hmm. Tinitingnan-tingnan kung pareho na ba. <laughs> You know, pinuputol na. Yun lang ang ginagamit niya pamputol. Pero yung ibang, ibang ano, construction, iba yung ginagamit nila. Yung pangkat ng bakal. Yun. Ito kasi ano lang ito, <laughs> maliit lang itong ano, itong bakal na to. Kaya naman ng ganyan na ano, pangputol. Madali lang naman yan puputulin. Yan. Nag-alalay pa yung paa para ano, maputol na. <laughs> Yan na yun, oh. Nilagay na niya. Na kailangan ano, pareho siguro yung ano niya, distance dyan sa ibabaw ng ano, ng plywood. Yun na, tinalian na niya ng ano, ng tie wire. Tinalian na niya. Yan.
Yan. Kailangan niya na ano, na matight yung tali na tie wire para hindi yan maano ma ma ano gagalaw yung bakal. Kaya ayan, tinali niya ng mahigpit. Yan. So, yan na yung ano, manhole. May forma na yan. Nilagyan na niya dalawang manhole yan. At ito na yung ano niya, yung helper niya. Isa lang to. Kaya naman ng isang tao lang yung ano, helper. Ma- Maliit naman yung ano, septic tank namin. Yan. Na nilagyan na, na niya ng ano, ng tubig. Yung mixture kasi ng ah, tong bato tsaka yung simento, ano yan. Dapat ano, dapat parang lugaw. Mm, parang lugaw yung mix niya. Yung hindi, iba kasi yung mixture pag buhos yung ginagawa. Yan. Yan na yung ano, yung ginagawa ng helper niya. Yun na, oh, nilagay na dyan. Tapos, nirodila na yun para maano, ma-plain na yung ibabaw ng yung sa ano, sa simento. Yun. Yan oh, tingnan nyo yun. Ah, masyadong ano lang yun. Parang lugaw yung ginagawa niya na mixture sa ano, sa simento at saka sa bato. Yan. Yan, at malapit nang matapos yan. Oh. Maputik. Maputik yan dyan. Yan na nilagyan pa ng ano, ng bato kasi ano siguro yan, may butas yan, kulang. Ayan na yun, oh, rinodila na niya. Rodila katawag namin dyan. Ewan ko sa Tagalog anong tawag niyan. Basta ganyan yung ginagawa pag ano na, para ano, pag ma-play na yun, smooth na yung simento. O iba kasi yung na, na ano na narodila na kay sa wala, oh. Yan. Yan, smooth na yung narodila na. Yan.
Kailangan ano yan, kailangan uh, parang magaan lang yung kamay para hindi lulubog yung rodila yan. Oh. Yan. Yan, tapos na. Na. Yan na yung dalawang manhole. At ano pa, lalagyan pa ng takip. Yan, ang takip niya. Yan na. Tapos pagka ano, uh, tatanggalin yung ano yan, yung sako. Tatanggalin pa yan. Hmm. Yan na oh. Yan yung ginagawa na ano, takip ng manhole. Yan na yun oh. Kinuha na yung ano, takip. At yan, tapos na yung septic tank. Ito na yung C R namin. Yan. May ano na yan, may lupa na yan. Pinilingan na yan ng ano, ng lupa. Yung lupa, hindi yan galing dito. Galing yan sa ano, sa, sa bukid, sa bundok yan. Kinuha yan kasi yung lupa namin dito malambot. Wetland kasi itong aming ano, area dito, wetland. Yan yung ano, yung tubo na para sa drainage sa tubig, tapos ito yung malaki naman sa ano, bowl. Yan. O yun na, ano na, nag-flooring na siya sa ano, sa C R. Yan. Makapal yung flooring. You know, makapal. Yun, malapit nang matapos yung flooring sa ano. At bukas na yan, ano, gagawin yung finishing sa wall ng C R namin. Yan, oh, smooth na. Na, oh. Yan. Yan na yung ano, nag-finishing na siya ng wall. Yan na, oh, nag ano. Oh, di ba ang galing ng asawa ko. Yan yung ano, yung yan yung asawa ko na bilib ako diyan kasi ano, maraming alam niya na ano, trabaho.
Marunong yan sa ano, sa pagtatahi. Siya yung nagtatahi ng uniform ng anak ko at yung uniform ko. Tatanggap naman siya ng ano, ng tahiin, pero yung hindi, hindi masyadong marami kasi busy yan, may trabaho yan, driver yan. Yan. Tas yung ano niya, yung uh, dalawang araw lang yung pag-drive niya sa isang buwan or apat na araw. Depende kung may lakad yung ano, yung amo niya. Depende lang yun. Tapos, uh, sideline niya yung, kasi meron din kaming ano, yung sakahan na ano, meron din kaming sakahan na palay. Siya yung nag ano, nagtanim. Marunong din yan sa ano, sa sa pag-operate ng tractor. Yan. Tapos welder din yan. At saka operator ng ano, ng chainsaw. Ito, itong kahoy na ginagamit namin sa bahay, siya yung ano, siya yung nag ano bang tawag niyan oy, niyang nag chainsaw. O ito na ano, nasa ano na siya, nasa ibaba na siya ng ano, sa baba na ng uh, wall. Diyan na siya nagpinis niyan. Yan na, malapit nang matapos yan. Yan na oh, yung natapos na ano niya sa wall. Yan, yung kabila hindi pa natapos yan. Yan. Alam niyo, masipag itong asawa ko. Siya lahat ga, ano, nagawa ng gawaing bahay. Yan. Masarap yan magluto. Siya nagluluto, siya naglalaba, siya ang naghuhugas ng mga pinggan namin. Yan. Masipag yan.
I-update ko na lang kayo pagkatapos ng ano ng C R namin. Thank you. God bless sa ating lahat.